Balik adventure na naman tayo mga kasyokoy. Kahit malakas ang dagat, nagpilit kami. At ito ang una nagpakita. Kulambutan, maliit pa. Alanganin kunin. Sayang pag kinuha. Palalaki-lakihin muna. Uy, laki! Malaking pandawan ito. Yun, sa puloy, napakakunat ng balat. Inugtulan lang mga kasyokoy. Sayang. Sana bumalik pa uli. Ay, palayo na. Sayang nung pandawan na ito. Yun, bumalik. Ayos. Lagata ka. Ay, pumiit uli. Ando na. Sayang pa. Sayang mga kasyokoy, hindi nagpaabot. At dito, oops, surahan. Malaking surahan mga kasyokoy. Sana madagdagan pa ito mga kasyokoy. At nang makadardagdag sa pambigas. Labas ngayon ang surahan mga kasyokoy. Malalaki ang alon hanggang ilalim. Kaya ang mga surahan naglalabas sa butas. Malalaki ang surahan. Sarap nitong sabawan. Tiyaga-tiyaga lang ng hanap. Marami pa yan dyan sa parteng unahan. At dito tayo. Hops! Dalagang bukid. Yun, sa pool. Uy, nakapunit pa. Sayang. Ando na, ang bilis na. Sayang, wasak yung ano. Sana mapana nung kasama ko dun sa parteng unahan. Sayang nun, mamamatay lang yun. Wasak yung parteng tiyan niya. Ito yung isang klaseng surahan, mga kasyokoy. Siya ito yung naralaki. Yung kulay puti. Pang-ulam. Itong ganitong klaseng surahan, masarap naman ito. Ginagataan. Tapos lalagyan mo ng kalamansi, ay malasa. Yan, surahan na yan. Kahit anong klaseng isda, tsatsaga-tsagaan na namin at malakas na naman daw bukas. At narito pa, kanuping. Yun, sa pool. Magalaw ang ilalim mga kasyokoy.
Nadadala ako. Yung alon sa ibabaw hanggang ilalim sagad. At narito, sa pinakang ilalim. Alatan, yun, sa pool. Dinaplisan pa, ulit. Ayun, tinamaan na. Mahirap talaga ang ganitong klaseng alatan. Sige lang ang langoy nito. Sana may balatan dito. At pag may balatan kaya, magagandang kita, mahal ang balatan. 350 ang isang piraso pag malaki. Pag medyo maliit, 300. At ito, suga. Pang-ulam. Lagata ka, yun, sa pool. Ang masarap naman na luto dito, piniprito, kaya gata din. At ito naman, talagbago. Yun, sa pool. Parang wala yatang sampang kulambutan dito mga kasyokoy. Wala akong nakikitang malaki. Isang maliit pa lang. Makakahanap rin yan ng kulambutan dyan sa may parteng unahan. Yun, sa pool. Parangan, dalawa. Yung isa pa. Ayun, at nakuha natin parehas. Pang-ulam din mga kasyokoy. At pag magandang klaseng isda, ibibinta natin, pambigas naman yun. Kulambutan dyan. Pakita na. Uy, naron, talagbago, nasa pinakang ilalim. Buti na lang at napahabulan ko pang pana. Pasut na sana. Walang kasama. Wala yata tayong mapapanang kulambutan mga kasyokoy. Mahaba-haba na yung langoy natin ay wala pang kulambutan na malaki. Sana makatagpo naman ng malaki dyan. Uy, nandito na nga. Yun ang sinasabi. Ito. Kwarta linaw ka. Ayos. Lampas na itong 2 kilo mga kasyokoy. Papalo na ito ng 12.30 ang timbang. Sana mayroon pang kasama. Bawi na tayo sa puhunan nito. May paparte na tayo nito. Sana mayroon pa ng magagandang parte. May sand dive lang kayo mga kasyokoy. At medyo malakas-lakas ang dagat. Walang labas na balatan.
Sana may balatan pa dyan. At ito, yun, sa pool. Talagbago uli. Halos na sa ilalim ng butas sila. Wala sa labas. Magalaw kaya ang dagat, ang ilalim. Pag may nainang katawan, ay dadala ka pa ilalim. At hanap na naman. Whoops, yun! Kulambutan. Nakadalawa na tayo. Ay ito, malaki-laki ito. XL, yun! Gitik! Hindi na ito bawa sa 3 kilo. I thank you Lord sa biyaya. Maraming tinta ito mga kasyokoy. Halos hindi nakabuga. Gitik na gitik. Sana may kulambutan pa ng madagdagan na makabili ng marami-raming bigas. At ito pa, kulambutan, maliit. Ba 1 kilo mga kasyokoy. Papanain ko ito at baka ulam ng kulambutan. Yun, sa pool. Lahat ng kulambutan, ibinibinta. Makaulam naman. Aadubuhin ko ito sa gata. Sana madagdagan para marami-rami. Kahit isang piraso lang na ganito kaliit. Oops, surahan. Pang-ihaw. Yun, sa pool. Mga ganito lang ang katamtaman na ihaw. At pag yung malaki, ibibinta natin mga kasyokoy. Nasaan pa kaya makasamahan ito? Tiyaga-tiyaga lang silip sa butas. At hanap ulit tayo. Uy, namumuti ang bato dito mga kasyokoy. Giba-giba. Uy, kulambutan. Narito. Nakatago lang pala. Uy, alanganin panain. Iikutan ko sa kabila. Yun, sa pool, gitik, nasintro. Maraming tinta ito, sigurado. Hindi nakabuga. Andito lang pala ang kulambutan sa may parting unahan. Kwartan linaw na ito. Balatan dyan. Ito, lipstickan or bibiya kung tawagin. Pang-ihaw. Masarap itong iniihaw, napakataba. Pag inihaw mo ito, naglalangis-langis. Hindi ito napayat, isdang ito. Oy, kulambutan. Lagata ka. Alanganin pa. Yun, sa pool. Good size na ito. Kulang-kulang 2 kilo sa estimate ko. 1.8, 1.7. Hindi yan maglalayo sa dalawang yan.
Eh, pakita na kayong kulambutan kayo sa parte unahan. At nang madagdagan pa. At isang dive lang kami, mauwi na kami mga kasyokoy. Ramdam namin ang lakas sa ibabaw. Nag-uulan-ulan at grabe lakas ng hangin. At ito, surahan, laki. Yun, sa pool. Hindi ito bababa sa 2 kilo. Napakalaki mo masyado. Ito, pambinta. Lampas itong 2 kilo mga kasyokoy. Pag ganitong kalalaking surahan mga kasyokoy, ang masarap naman ito, piniprito. Ang hiwa ay medyo maninipis lang. Ay napakalasa. At nasaan pa kaya mga kasamahan nito? Sana may surahan pang malalaki dyan sa may parteng unahan. Tiyaga-tiyaga lang ng hanap. Ops, narito. Pang-ulam. Adidas or chinilas kung tawagin. Sulpanit. Maraming tawag dito sa isdang ito. Binabalatan ito. Hindi kinakain ang balat niyan. Tinatanggal ang balat niyan mga kasyokoy.
Yeah, malalaki ang huli mo. Lalaki rin ang surahan.
Yeah, gati.
Yeah.
Taba.
Mga 2 kilo din. Dami tintayan, pre. Gitik yan.
Oh,
Oh, may isda yan.
Amo sa lakas ng amihan. Yeah.
Ang yan eh.
Pag-isip pa lang para ulan.
Oo, yeah. Ilang rubada sa apat na rubada sa akin.
Amo yan. Lakas ng hangin, alon, pati ulan.
Basa-basa baga ko.
Ah, ayos na. Ayos na pa yung pandurudugtong na naman. Sabay uwi, hindi na makaporma at malakas ang amihan.
Hey! Kakaunti ang huli.
Ay, lalaki sa ano. Ilang beses huli namin sa Sunday kagabi, oh. Surahan lang, maibenta.
Sigurado lang ihawin ang ilagay. Para may kulambutan. May kulambutan. Ayos na. Meron na naman kami panibagong pandulo.
Yon mga kasyokoy. So ito yung binta natin. Lahat-lahat na. Ayan. Ito ang pinakang ano niya. Ayan, kasama ito. Kaya ang partida ang bawat isa ay 852. Pakakwinta. Ay kwartang linaw na yan.